Wala tayong magagawa doon. It's, oo, it's either, nasa loob yun eh.
Pahinga talaga. Lo- loob ba yun? Loob? Sa loob.
It's either po pahinga yun or opera. Ay.
Kalaban na ako maayos pag uwi.
Joking.
Hagdan lang talaga.
Yung kakanin?
Tapat.
Ano? Anong tapat nun? Yung, yung,
Saan ba sila?
ah, yung kakanin nga. Sa Cebuana, ano ba yun? Anong, ano ba yun?
KFC.
K, uh, KFC pala, KFC. Uh,
Yan sir.
Oo. Sige, pwede na yan, boss.
Tumunugan yung mga buto ko.
Sige, pasok ka dun.
Narinig mo?
Hindi. Saan ba mo tama sa'yo?
Dito.
Sa tuhod lang din?
Mm. Dito ko.
Sige, sige.
Pag-atid mo kay, oh, pag-atid mo kay Jillian. Hmm, basta sabihin mo kay Kalbo ka mo na lang. Bukas ang daw kami.
Pilay, friend?
Dahil nasa dito.
Mabagal maglakad. Take, kaya konti.
Pauwi, pauwi na rin kami.
Hindi naman na masakit. Pag ano lang talaga may mataas na masakit.
Kasi mga alauna na kami.
Ah, hindi mo mahakbang na mataas?
Mm. Pero pag diretso, mga ganun-ganun lang.
Okay pa. Hindi pilay. Dito dito.
Sakto lang. Ay, dito, ang sakit dito.
Dito dito. Ah, nagigigil ako sa'yo. Ilang taon na ba yan?
Naharap ba?
Sakit mo. Sabi mo kanina matagal na yan ah.
Ang dalawang taon na to eh.
Sige, idol din yung ulo. Tapos dito yung paa. So ito, to make it clear lang ha. Ito, isa ko sa mga sinauna kong talagang customer. Idol, anong buwan ka dito nagpunta at sa kataon?
May, May 2021. 22 yun, May 22.
Grabe, bulok pa talaga bahay ko nun.
Oo.
Wala pang aircon kahit isa.
Wala pa. Electric fan. <laughs> May video pa rin ako nun. Hindi ko nga dinidelete eh, sabi ko yan eh.
Marami ng tao nun. Hindi pa ganito.
Hindi pa gantong kadagsa talaga eh.
Dapat pala dati ko pa pinagawa.
Konti lang.
Pinaano to eh.
Okay, so ano yung purpose? Bakit ko siya kinakausap? Tutok mo ulit sa kanya, Bert. Idol, ano nagbago sa akin? Sa ugali ko?
Wala naman, ganun pa rin eh.
Ano nang nagbago?
Wala.
Mukha mo daw sir, gumapo.
Yung nagbago lang yung bahay.
Yung bahay, no?
Pagkakaganda na ng bahay.
Oo. Fern, tutok mo sa kanya, Fern.
Okay, so ayoko talaga tong sabihin, pero hindi ko kasi binibidyohan yung mga yung mga magagandang ginagawa ng grupo. Kasi yung magandang bagay na yun, dito lang yun mag stay at ayoko i-take advantage ng iba. Sa mga nagsasabing bakit ganun yung presyo, yung ganito, ganyan, ganyan. Hindi nyo pa kasi kami kinausap ng personal. Diyan lang kayo sa comment. Tapos yung mga gusto magpunta, pag-message lang kayo saka sa comment. Good luck kung pag na-assist ko kayo. Pumunta kayo dito, tao kayo humarap, tao namin kayo haharapin. Ha? Saka, yung mga tao kasi napapagod, baka napagkamalan nyo lang na nagbago yung ugali. Pero, kung gusto kong baguhin yung sarili ko, eh di sana ang dami kong alahas. Makita kayo? Ha? Wala. <laughs> Joke. Gigil eh, no? Hindi, ang purpose doon, ba't hindi ako nag-aalahas? Para lahat po ng pupunta, pupunta dito, hindi ma-intimidate sa akin. Maging ang tingin niyo sa akin, eh, simula umpisa hanggang ngayon, yun pa din ako. Walang alahas, saka approachable pa din. Saka alam niya ng mga tao nakakita sa akin sa kalsada. Shout out kay kuya na nagkasabay pa kami sa ihian. Sample, umiihi ako ng ganyan, no? Si kuya, layo ng biyahe niyo, no? Pagkatingin sa akin, uy, Sir Anthony! Oh, sa NLEX yun.
Ako nga, umiihi pa ako. Umiihi pa.
Umiihi, gusto ko kamayan eh. <laughs> so yun po, ah, sa mga una pong nakapunta dito, sa mga nakapunta na, alam nila yung totoo kong ugali. Simula umpisa hanggang ngayon, yun pa din ako. Sa kahit makabili ako ng helicopter saka airplane, yun pa rin po yung aabutan ninyo. Mayabang pa din. <laughs> tayo, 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 tayo.
Baka sir di mo na-entertain daw, no?
Sa dami ng tao kasi minsan, hindi, kinakausap ko lahat.
Kailangan dito, pasensya eh.
Promise.
Pag ano eh.
Mm, pag pupunta kayo dito, oh, ayun, yung magandang platform to. Idol, pag pupunta dito, anong babaunin nila?
Pasensya.
Ano pa?
Pagkain.
Jacket, no?
Tsaka jacket.
Jacket.
Lamig eh.
Kasi ito talaga yung malaking nagbago sa bahay ko. Kung yung batch nila,
Electric fan.
ang laging reklamo, puta mainit, di
Mainit.
Ngayon, malamig.
ba? Mag, ano talaga, magbo-voice out. Ngayon, <laughs> mayabang to eh. Pag narinig nyo, ang lamig. Doon tayo sa labas.
Kulang yun. Kulang nga to sir eh.
Kulang, di ba?
Kulang eh.
O, yun ha, magdala po kayo ng jacket. Kung gusto nyo, magdala kayo ng pa, ng, ah, tawag dito, friend, pajama.
Tama.
Tapos mag,
Pajama, ma- pambagyo.
oh, mag ano kayo, magmedyas. Ha? Para sa inyo yun. So, bago natin ito simulan, walang advance payment, ang checking and booking libre yun. Ah, yung mga tapilok, tuhod, balikat, carpal tunnel, yung emergency. Emergency nga, isisingit po yun. Same day. Kung maniniwala kayo sa mga comment na hindi pa nakapu- nakapunta dito, good luck.
Pero maghihintay pa rin sila. ah.
Pero mag-aantay pa din kayo.
Ito na.
Hmm? Shi! Shi! Palo. Kalma yun. Ako bahala. Ilan taon to? 2 years?
Ah!
Pasok.
Ah!
Relax. Relax, idol.
Ah!
Relax.
Mm. Okay.
Hinga na malalim.
Para sa Isa pa, Paul.
Hindi yan.
Yan na guys! Yung mga ganito kadadaling pilay, magkano to? Donation!
5,000!
Donation yan, donation. Kapitbahay ko man kayo, hindi. Ha? So, kung gusto niyo maayos yan,
Ba't donation lang sa ibang 1K yan eh?
hindi kasi, hindi po kasi ako siguro nag-aral nito. Ang maganda yung tanong ni John Paul, bakit donation lang? Yung mga tapilok, tuhod, balikat, carpal tunnel, dun- hindi ko naman inaral yan eh. Inborn talent yan, so yun. Share-share lang. Kung magkano i-donate nyo, bahala kayo, ha? Ulitin ko, ah, kung ano yung naabutan yung Anthony simula umpisa, yung pa din yun. Pag nagbago ko, magsusuot ako ng gold.
Bago ka na pala eh.
Ha?
Yabang mo kasi.
Kaya nga eh. Yabang ako eh. Huwag kayo pumunta dito. Pero ito po, sa mga pupunta po dito,
Huwag mo pakita yung TV sa aking PS5.
nagbago na eh.
Bago ka na eh.
so ito po, sa mga pupunta dito, please, wag niyo na lang intindihin yung bunganga ni John Paul, na Hershey, saka ako. Kasi ang pupuntahan niyo po dito, hilot, ha? Saka ito trato po kayo dito na parang bisita lang.
Kaya pala si Ma'am Her si Hershey ano eh, tagal i-receive eh, daming customer. <laughs> Daming, daming customer dito.
Sorry na. At least kapag ano, kumat kumato ka kasi.
Ah!
Oh.
Ah! Ah!
Pahingahan mo muna. Diyan muna kayo. Pagpahinga muna natin saglit, tapos testingin natin maya maya, ha? So, paano po? God bless sa lahat. Basic lang yan. Sige, lakad mo.
Ba't hindi na yung ano?
Hindi na kagaya kanina.
Makapag-jogging na ako eh.
Muna. Ba magaya ka na sa sirakulong yan, oh.
Ba?
Hindi, ito, pinakamaganda. Di ba hindi mo siya maakyat?
Mm.
Tapak mo doon, tapos iangat. Ibuhatin mo yung katawan mo.
Parang
Dito, taas mo din yung paa.
Isipin mong hagdan yan.
isasama ko to?
Oo. Yan ang uunahin mo.
Isang ano lang.
Oo, sa hakbang.
Mga ano.
Bad trip, no? 2 years! <laughs>
Wala may masakit pa talaga.
Squat. Check mo. Squat.
Ganun na.
Okay, squat.
Ito na pag ano na.
Squat, baba pa.
Buka mo. Buka mo idol para.
Kaso lang dito may parang ano pa.
Sige. Napunit.
May may makapal.
Naglaman eh, napunit eh. Baba mo.
Yan, squat.
Sige, squat.
Yan.
Wala.
Upo pa.
Pupa. Sige.
Yan.
Nakakano ko na.
Taas.
Tinatagilid yan, niloloko ko nito ah.
Kailangan ba diretso?
Oo, diretso.
Masakit din dito eh.
Kaya lang, sige.
Hmm.
Saan masakit yan?
Ito dito, tsaka yung dito. Parang may makapal pa eh.
Pagpahinga mo natin. Makapal na lang, hindi na pain.
Dito, may medyo masakit dito.
Pinaglamlam niya.
Ayun oh.
Wow.
Biglang umano. Oh.
Nagilid.
Paul, pinatay mo. Cut, pagpapahinga na namin. Sige, ingat! Okay, doon tayo sa totohanan. Para to sa may mga tama sa tuhod. Pag ang tama nyo, ito, ito, paki, ano pa na, ito, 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 na-dislocate lang ng konti yung buto nun, tapos naipitan ng ugat. Kapag may tama kayo, ito yung pinakabao ng
Hindi ka.
Oh, kneecap yun. Kneecap, tas nasa loob yung sakit. ACL yun, hindi nadadaan sa hilot yun.
Oo, natunog eh.
Oh, pwedeng ipapa-opera or ipapahinga ng matagal. Ito kasi, inayos namin. Nakalakad na maayos.
Yung sa pinsan ko sir, ano, isang taon niya, ano, pinahinga.
Pinahinga. Gumaling naman.
Mm.
Oh.
Napag-basketball na siya.
Tang ina.
Kasi, isa, siya kasi nag-aaral dun eh. Eh ako, <laughs> trabaho, baka di ko mapahinga na maayos.
Okay, ito. So, ito yung nagbago. Kanina daw may nakausling buto dito. Buto kanina?
Hmm, may dito, makapal yung dito kanina eh.
Wala na. Wala na. Tapos, idol, lakad nga tayo, idol.
Nakadiretso na ako.
Pilay ba kanina, Bern?
Mm, mabagal.
Hindi, ini, parang hinihila ko yung ano ko.
Mm.
Totoo, Bern?
Tsaka mabagal siya maglakad kanina.
Palakarin mo nga, Bern, sa labas. Nga, lakad ka sa labas.
Oh, nakapaglakad na ako. Oh. Oh. Oh, maano lang,
Hindi niya kaya yan.
Oo.
nakakabang lang yung ano. Pero nakakapaglakad.
May sakit.
Nakatanggap ako.
Ano dito, pilay?
Ayun, may natunog talaga yun.
Pwede na masakit.
Hindi tulad kanina. May nagbago.
Nagbago.
Mm.
Okay, so dito tayo sa part na totohanan ha. Kapag ang masakit nyo nandun sa loob ng kneecap, ACL po yun. Pero kung yun nandito lang, nandito, nandito sa likod, na ano lang yun, napihit lang tong butong to, ibabalik lang yun ha. Pag yung ACL, hindi po yun hinihilot. Wala tayong magagawa doon. It's, oo, it's either, nasa loob yun eh.
Pahinga talaga. Lo- loob ba yun? Loob? Sa loob.
It's either po pahinga yun or opera.
Pahinga ko na lang.
Ah, doon tayo, doon tayo sa totoo, doon tayo sa totoo. Huwag tayo manloko ng tao. Ang ACL, hindi talaga siya nahihilot. Ulit ah, yung pilay sa yung ipit na ugat, andito lang yun oh, eto, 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 saka yung likod na dalawa. Yun yun. Pero kapag yung ACL, yung ito yung kneecap, nasa loob, ang sakit, negative talaga sa hilot yun, ha? Para hindi rin kayo maligaw, saka hindi kayo masayangan ng pera pagpunta dito. Yung sa kanya, ACL plus ano, plus pihit ng binti. Nakakalakad yan ng normal, sasabihin nyo ang galing, pero sabihan ko na kayo, dun sa pagkatapos namin hilutin, dun namin na-discover. Eh, tama dun sa loob ng kneecap, ACL po yun. Pag yun yung tama ninyo, itakbo nyo dito, madali yung ayusin. Pero yung ACL, bahala kayo, hindi kaya yun. Ha? So, paano po? Yun na lang.
Picture.
No?
Post na, okay lang post namin.
Post natin.
Sige.
Sigurado ka ha? Ikaw nakakaramdam niyan, hindi kami.
Oo, okay lang.
Easy lang dito. Sa dito sa loob oh.
O, tanungin natin siya, saan niya natira sakit?
Dito.
Yung una, saan masakit yan?
Dito. Ah, ano dito eh. Tapos meron pa dito.
Nawala.
Dito, konti na lang. Pero may konti pa na may ano.
Manhid.
Mm.
Pero yung pa- pain, wala na.
Pero pag iahakbang ko talaga, ano talaga?
Sa tuhod. Sa tuhod.
Sa gitna.
Sa gitna. Oh, yun oh, sa gitna. Yun, hindi, hindi ko yung kaya. Para alam nyo din na hindi ko kaya lahat. Sabihin nila, kaya ko lahat eh.
Walang perfecto daw.
Oo, walang perpektong tao.
Ay, putik namatay. Lobat.
Pogi lang tayo, ha? Pogi lang. Yun lang po yung isisigurado ko sa inyo. Pogi yung dadaktan nyo dito. So, paano? Pipicture pa kami. Lalagay ko na lang sa page, tas kunin niya, ha?
Oo, kunin mo na lang dito pag pinost ko.
Hmm. So, paano? God bless sa lahat. Kita-kita tayo. Cut.
Okay. One, two, three. Okay na.